Hello guys! Baka hindi pa kayo nakatry magluto ng ganitong klaseng luto ng tulingan. Ayan, ipaksiw ko lang siya guys at linagyan ko siya ng kompletong ingredients. Bawang, luya, sibuyas, kamatis, at syempre meron tayong asin, bitsin, at saka black pepper. Ayan, at pagkatapos niyan, ihain natin ang kalahati at iprito natin. So, meron na tayong dalawang klaseng ulam sa ating tanghalian. Ay, sorry guys, nalimutan kong banggitin ang suka. Ayan, lagyan ko siya. Yan pa naman ang pinaka pangpasarap sa ating paksiw. Ayan na siya guys, kumulo na ang ating paksiw. Mamaya-maya lang, kukuha tayo dyan ng kalahati at ating iprito. Ayan na siya guys. Nihain ko na yung kalahati at ipinirito ko na. Ang sarap niyan guys. I, para maiba naman yung ulam natin. Yun, may, may paksiw at pinirito. Ayan, ang sarap ng lasa niyan guys kasi paksiw na siya at ipinirito ko pa. So, ang sarap niyan. Try nyo rin. Ito na siya guys, ang dalawang menu ko sa aking tulingan. Ayan, meron akong paksiw na napakasarap niyan guys. At meron akong pinirito na mula sa aking paksiw. Hinati ko lang siya at pinirito. At ang sarap ng lasa niyan guys kasi paksiw na, pinirito ko pa. Ayan, ninagyan ko siya ng sunny side up na uh, hiniwang kamatis at sibuyas. Hindi lalong sumarap siya guys. At sa di pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe na. And i-click ang notification bell upang updated kayo sa mga bago kong upload na lutong bahay na masarap. Ayan. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Bye-bye.